Si Eli ang isa sa mga talagang tinututukang content creators ngayon sa social media. Nakilala siya sa pagbibigay ng kanyang mga saloobin patungkol sa mga nangyayari sa ating bansa, sa mga matatapang niyang komento at mga hinanaing na sumasalamin sa hinaharap ng mga ordinaryong mamamayan. Pero sino ba talaga si Eli? Elijah San Fernando, 30 years old, at ipinanganak noong August 13, 1994. Isa siyang economic student sa Polytechnic University of the Philippines at naging founding chairperson ng non-profit student political organization na PUP Speak. Naging exchange student din siya sa Nanyang Polytechnic at kumuha rin siya ng Civil Society Leaders Program sa Kyung Hee University. Outside school naman, si Eli ay nagtrabaho bilang Community Relations Officer sa iBank Foundation of the Philippines. At noong napopularize yung community pantry movement nung pandemic, isa si Eli sa mga nag-organize ng Community Food Bank sa Matiaga Street, Diliman, Quezon City. At alam nyo bang naging nominee rin siya ng Labor Rights Oriented Party List noong 2022 na Alternatiba, kung saan ang plataporma nila ay ang pagbuwag ng endo contractualization, provincial wage system at party list system na anilay naaabuso ng mga politiko. At ngayon nga ay daladala ni Eli ang mga platapormang ito sa bago niyang platform, which is the social media. And a very recent news, si Eli rin ngayon ay ang first nominee ng Kamanggagawa Party List para sa 2025 election. At alam nyo bang meron din siyang billboard na tila nagpaparinig sa mga politiko? Now we know.